Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers na patuloy na sumusuporta po sa ating channel. Itong content na to ay ipapakita ko sa inyo kung paano po tayo mag-install ng segunyal sa pinakamadaling paraan. Yung makina po ay for content purposes lamang po, hindi pa po natin ito nalinisan ng maayos. Maraming salamat po and God bless. Tara!